Salamat sa pagbisita sa PINASHORROR. Dito hatid namin ang mga kwento ng kababalaghan at alamat ng Pilipinas na tiyak na magpapatayo ng balahibo mo. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At i-click ang bell icon para mas maraming takutan gabi-gabi. Ihanda mo na ang sarili mo dahil ito ang kwento ng mga nilalang na manggagaya. Ang mga Hunyango ay isa na namang kwento ng kilabot. Sa isang baryo sa Antique, may isang matandang alamat tungkol sa mga Hunyango. Mga nilalang na kaya umanong gayahin ang itsura ng kahit sino. At ginagamit ito para manghuli ng biktima. Si Marco, isang binata mula Maynila, ay bumisita sa baryo para kumuha ng litrato ng mga lumang bahay at kagubatan. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, napansin niyang parang may tao sumusunod sa kanya. Nang lingunin niya, nakita niya ang isang lalaking kasingtangkad niya, nakasuot ng parehong kulay ng jacket na suot niya, pero walang mukha. Napatigil si Marco. Dahan-dahan niyang iniangat ang kamera at kinuhanan ng larawan ng estranghero. Sa mismong sandaling iyon, unti-unting nagkaroon ng mukha ang nilalang at mukha niya mismo ang nabuo.
Anong?
Bulong niya, nanginginig ang kamay.
Bakit ako nakikita mo? Eh ikaw na ako.
Sabi ng nilalang gamit ang boses rin ni Marco. Mabilis siyang umatras, ngunit napansin niyang kahit saan siya tumingin, may mga mata mula sa dilim, at bawat mata ay tila may ibang bersyon niya. Nagtatakbo siya papasok ng gubat, ngunit habang lumalayo siya, nakikita niya ang sarili niya.
Nakangiti, nakatitig, at nakatayo sa mga pagitan ng puno. Parang salamin na buhay ang paligid. Bawat nilalang ay gumagalaw ng sabay. Ginagaya ang bawat galaw niya. Hanggang sa mapansin niya na hindi na siya sigurado kung siya pa ba ang orihinal. Napadpad siya sa isang lumang bahay. Sa loob ay may isang nakasinding kandila at isang matandang babae na nakaupo. "Alam kong hinahabol ka nila," sabi ng matanda. Hindi tumitingin sa kanya. "Kapag tumagal pa yan, isa ka na lang sa kanila."
Paano yun?
Sigaw ni Marco. Ngunit bago pa makasagot ang babae, napansin niya ang kandila ay naglaho at ang boses ng matanda ay nagbago.
Hindi ka na makakaalis dito.
Sabi nito at nang humarap siya, mukha niya na rin ang nakita niya. Sumunod ang mga nilalang. Wala nang makatakas. Nagsimula siyang tumakbo, tumakbo, tumakbo. Hanggang sa makita niya, nasa baryo pa rin siya. Isang bata ang lumapit at ngumiti.
Kuya Marco, kanina ka pa po tumatakbo rito ah.
Ngunit napansin niya, hawak din ng bata ang parehong kamera niya. At nang silipin niya ang salamin ng tindahan sa tabi, wala na siyang refleksyon. Salamat sa pakikinig sa kwento ng mga Hunyango. Kung gusto mo pa ng mga nakakakilabot na alamat ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa PinasHorror para hindi ka mahuli sa mga susunod naming mga kwento. I-share ito sa mga mahilig sa takutan. Kung kaya mo pang matulog mamaya.
Hanggang sa muli, mga ka-horror.